Hello, so ngayon po ay gagawa po tayo ng mutabaq Saudian food. Ayan, may ano tayo at gagawa tayo ng mutabaq ngayon. So, mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano gawin ng mutabaq. So, ito na po yung ating gagawing mutabaq. Imikos-mikos ko na lang yan. Ito ay may karne. Then, ito po ay walang karne. So, hihintayin po lang natin yung itlog kasi nasa bakala pa. Hindi pa nabili. And then, ito yung ating gagawin. So, maya-maya ay gagawa na po tayo ng mutabaq. Hi guys! Para ka naman si Ratna magtatago.
Hi guys! Welcome to my vlog!
So, ayan, lalagyan na natin ng itlog. So, maraming itlog yan.
Comment nyo guys kung ano ito tawag dito guys. Hindi ko alam. Basta ito, gasagbot. Ay. Sagbot to sagbot.
Mutabaq. Pero sila walang lemon.
Oh, kinatay ko pala kanina yung isang lemon dyan.
Lemon dyan?
Butos mo niya eh. Iiwaan ko daw sa walo.
Paano nila kakainin to? Walang lemon. Pag kinakain to, kailangan maasin.
May asin.
Lagyan ng tuwing subo mo, may kahalong lemon. Kaso lang, matakaw sa itlog to eh.
Ubusin mo yung isang tray dyan.
Oo. Kailangan mauubos yan.
Kagustuhan talaga siguro nila yan. Request nila yan eh.
Oo.
Tapos,
Tapos, lalagyan natin ng seasoning powder na puti. <clears throat> Tapos, asin. Kasi nakalimutan yung asin.
Ito. Sana.
Lagyan natin ng asin.
Sana.
Saka na lang. Baka mag-dry. Ganyan lang siya, guys.
Ganyan lang kabilis ito pagkain.
Yes. Tapos, mikos-mikos. Natin imikos-mikos.
Oh, never.
Ganyan. Tapos, isasalang na natin. So, thank you for watching. So, ito na po yung ating mutabaq. Yan. So, ito na po ang natapos nating mutabaq. So, ayan. Ito po ay itlog lang. And then, ito ay may karne po siya ng kambing. So, ayan. Masarap po ito siya. Kaso lang matrabaho lang gawin. Kaya mikos-mikos lang natin. So, ayan. Thank you for watching.